Yun na lang po yung pinangako nilang 500 a day. Nangako po kasi.
Kaya bang babaan yung 500, 400?
Sila rin po kasi nagsabi nun na 500 a day ko daw. Depende na lang po kung magkano ibibigay nila. Kung kaya naman ng 500, pwede. Kung di mo kaya ng 500, pwede naman babaan.
Mahal naman kasi. <laughs> Gusto ko mag-aral.
Shout out aning bataan ni ha. Kaning bataan ni nga magpatulpo-tulpo siyang papa kay gusto magpadungag sa iyahang allowance. Unya, 500 a day, ha? Wa ka nalibat baya bata ka, luniton ko nang dunggan nimo kung ako pa imuhang na magulang o na inahan o kadi kaya na amahan, gilunit ako ng imuhang dalunggan ba. Kuya ka makadiman ha, 500 a day. Bisag ingon pakagilahan ang gusto kay imo mangipatulpo. Makagbuang-buang, wa ka nagtanaw, wa ka naguna-kuna sa imong amahan nga naglisod pud na. Kay ngano, kanang 500 a day nimo, asa ba naman na ipanggastos sa imong laglaag? Gakundat-kundat lang kang bata ka ha. Kana imong kilay na, kita ka sa imong kilay nga baga kayo. Hotdon ko nag-ibot imong kilay, bata ka. Luniton ko ng buga nimong bata ka karon na. Na-stress jud ko nimo samantalang amo sa tag 5 a day lang, usay di pa may makabaon. Ay, kabaga mo nang tuslokon ko ng giti nimo karon.